Anong gusto niya, nila ngayon? Hindi ko sagutin? Anong gusto ni Congressman Marcoleta? No comment lang.
Ah, tignan mo, tignan mo.
Gusto niya, nila ngayon? Hindi ko sagutin?
Hmm. Nakita niyo, sabi ko sa inyo hindi niya alam kung ano yung trabaho niya, eh. Anong gusto nila ngayon? Hindi ko sagutin, sabi niya. Spokesperson ka kasi. Diyan sa vlog or whatsoever mo, pwede kang magsalita diyan ng kahit anong gusto mo. Kasi nga, may disclaimer ka, di ba? At hindi ka nagtatrabaho diyan. At sarili mong opinion yan. Ang problema, kahit pag ikaw ay nasa P C O, nagba-vlog ka pa rin. Kaya nga may conflict of interest, di ba? Yang vlog or whatsoever mo, nagiging P C O. Yung P C O mo, nagiging vlog or whatsoever mo. Hmm. Yan ang nagiging problema.